Limang minuto kasama si Jesus na sakramentado. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Jesus, bihag ng pag-ibig, pinabayaan sa maraming tabernakulo, at kinalimutan sa maraming puso, ngayon ako'y lumalapit sa iyo. Batid ang iyong presensya sa tabernakulo. Doon matiyaga mong hinihintay ang ating pagbisita, mga braso mong nakabukas, at pusong puno ng pagmamahal. Ikaw, ang mabuting Jesus, na wala kang hinihingi sa amin kundi isang kilos ng pagmamahal, isang buntong hininga ng pagmamahal, isang sandali ng atensyon sa gitna ng ating abalang buhay. Panginoon ng Tabernakulo, dagdagan mo ang aming pananampalataya. Palakasin mo ang aming pag-asa. Panibaguhin mo ang aming pagtitiwala sa iyo. Panginoon ng awa, gawin mo kaming maawain sa aming kapwa, katulad mo sa amin. Panginoon ng katotohanan, gabayan mo ang aming mga hakbang sa bawat desisyon na aming ginagawa, upang lagi kaming makalakad sa landas ng kabutihan, umiiwas sa tukso ng kasamaan. Panginoon ng Tabernakulo, gawin mo kaming mas magmahal sa iyo araw-araw, na hindi kami mapagod na hanapin ka at madama ang iyong walang kondisyong pagmamahal. Ano ang nangyayari sa isang maliit na bata kapag humahakbang siya sa unang pagkakataon? Sa simula, nag-aalinlangan siya, hindi sigurado, tumitingin sa paligid ng may takot, ngunit nagtitiwala sa kamay ng kanyang ama na humahawak sa kanya. Ang bata ay nagsisimulang maglakad, ngunit alam niyang hindi siya nag-iisa. Gayunpaman, darating ang isang panahon na naniniwalang kaya na niyang gawin ito ng mag-isa, bibitawan niya ang kamay ng kanyang ama. Ang bata, puno ng tiwala sa kanyang sariling kakayahan, ay lalakad ng ilang hakbang, ngunit, ngunit bigla mahuhulog siya. Magugulat siya, malilito, magtatanong, "Bakit ako nahulog?" Ang sagot ay simple. Binitiwan niya ang kamay ng kanyang ama. Ang bata, sa pagdama ng seguridad, ay nakalimutan ang pinakamahalaga, ang kanyang pagdepende sa pagmamahal at gabay ng kanyang ama. Ganyan tayo sa ating buhay espiritual. Nagsisimula tayo ng may pananampalataya, may sigasig, puno ng kagalakan. Ngunit minsan, dahil sa ating pagmamataas, binibitawan natin ang kamay ng Diyos. Iniisip natin na kaya na nating maglakad ng mag-isa nang hindi nangangailangan ng kanyang gabay. Gayunpaman, kapag tayo ay nahuhulog, Nagtatanong tayo kung bakit, nang hindi napapansin na ang dahilan ay huminto na tayo sa pagkapit sa kanyang kamay. Ah, huwag kang mawalan ng pag-asa kung ikaw ay mahulog. Huwag kang mag-alala kung sa tingin mo ay nabigo ka, dahil sa buhay espiritual, maraming beses kang mahuhulog. Ang mahalaga ay lagi kang bumangon, na hindi ka tumitigil sa paghahanap sa kanyang presensya, na kumapit ka sa kanyang kamay ng mas mahigpit pagkatapos ng bawat pagkahulog. Huwag mong kalimutan na hindi ka pinababayaan ng Diyos. Siya na nagmamahal sa iyo ng walang sukat, ay laging naghihintay sa iyo ng nakabukas ang mga braso. Sa bawat pagkakataong mahulog ka, siya ay naroon upang ibangon ka, upang patawarin ka, upang turuan kang muling lumakad sa kanyang mga landas. Tandaan mo na, kahit sa mga sandali ng kadiliman, kapag pakiramdam mo ay nawawala ka o nalilito, hindi umalis ang Diyos. Siya ay naroon, naghihintay sa iyo ng may walang hanggang pasensya. Hindi mahalaga kung ilang beses kang mahulog, ang mahalaga ay bumangon ka ng may pagpapakumbaba at patuloy na maglakad patungo sa Kanya. Hindi ka niya hinuhusgahan, sa halip ay niyayakap ka niya at sinasabi sa iyo, "Bumangon ka, anak ko, dahil ang aking pagmamahal sa iyo ay hindi kailanman titigil." Ngayon, Panginoon, iniaalay ko sa iyo ang aking buhay. Iniaalay ko sa iyo ang aking mga pagkahulog, ang aking mga kawalan ng kapanatagan, ang aking mga takot. Hinihiling ko sa iyo na hawakan mo ako sa iyong mapagmahal na kamay at tulungan mo akong laging lumakad patungo sa iyo nang hindi kailanman bumibitiw sa iyo. Panginoon ng Tabernakulo, dagdagan mo ang aming pananampalataya at higit sa lahat, dagdagan mo ang aming pagmamahal sa iyo. Iniwasan ko ang lahat ng paglaban, Panginoon. Mapagmahal na Ama, lubos akong nagpapasakop sa iyo. Ako ay nasa iyong mga kamay, at sa mga ito ako'y nagpapakababa ng buong pagtitiwala. Gawin mo sa akin ang anumang nais ng iyong kalooban. Dahil sa iyong mga kamay ay ligtas ako. Alam kong ang lahat ng gagawin mo ay para sa aking ikabubuti. Bagaman minsan ay hindi ko ito nauunawaan. Nagpapasalamat ako sa iyo sa lahat ng ginagawa mo sa aking buhay. Sa bawat pagpapala, sa bawat hamon, dahil alam kong ang lahat ay may banal na layunin. Handa ako sa lahat, tinatanggap ko ang lahat, na may matatag na pag-asa na ang iyong kalooban ay matupad sa akin at sa lahat ng iyong mga anak.
Wala na akong ibang nais kundi ang maging instrumento na nais mo. Ako ay nasa iyong mga kamay. Gawin mo sa akin ang anumang nais mo, Panginoon. Amen sa iyong banal na kalooban. Kabanal-banalang sakramento ng altar, sinasamba kita ng buong pagkatao ko. Ako ay lubos na naniniwala. Sinasamba kita ng buong kaluluwa, inaasahan kita ng may pananampalataya, at minamahal kita ng buong puso. Naway sa langit at sa lupa ay purihin magpakailanman ang mapagmahal at maawaing puso ni Jesus na sakramentado, bukal ng lahat ng kapayapaan, pag-asa at buhay na walang hanggan. Naniniwala ako, Panginoon, sa iyong tunay na presensya sa kabanal-banalang sakramento ng altar. Nang buong pagkatao ko ay nagtitiwala ako sa iyo, puso ni Jesus, dahil sa iyo ko natatagpuan ang kaaliwan, kalakasan, at ang walang kondisyong pagmamahal na sumasaklaw sa lahat. Puso ni Jesus, puno ng nag-aalab na pagmamahal sa amin. Pagningasin mo ang aming mga puso ng banal na apoy na ikaw lamang ang makapagpapasiklab. Naway punuin ng iyong pagmamahal ang aming mga kaluluwa, na lubos kaming mabago upang mahalin ka namin katulad ng pagmamahal mo sa amin. Puso ni Jesus, na nagpapabago ng buhay ng mga makasalanan, hinihiling ko sa iyo na baguhin mo ang aming mga puso at ang lahat ng mga taong nabubuhay na malayo sa iyo. Naway dalisayin at ibalik kami sa biyaya ang apoy ng iyong pagmamahal. Puso ni Jesus, nakikiusap ako sa iyo para sa pagbabagong loob ng lahat na mamangan. Panganinipang pa, makanasanan na makasalanan, para sa kaligtasan ng mga mamamatay at para sa mga kaluluwang nagdurusa sa purgatorio. Maawa ka sa lahat, lalo na sa mga higit na nangangailangan, at gabayan mo kami patungo sa liwanag ng iyong walang hanggang awa. Naway sa sandaling ito ng panalangin, madama ng bawat isa sa amin ang iyong pagmamahal na bumabalot sa amin. Pinupuno kami ng kapayapaan, pag-asa at banal na pagmamahal. Pusong Eukaristiko ni Jesus, dagdagan mo sa amin ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig sa kapwa, mga birtud na nagpapahintulot sa amin na mabuhay araw-araw ng may layuning mas malapit sa iyo. Kabanal-banalang puso ni Jesus, maawa ka sa amin. Iligtas mo kami sa lahat ng kasamaan at bigyan mo kami ng lakas upang laging lumakad sa iyong pagmamahal.
Matamis at banal na puso ni Jesus, maging aming kalakasan, maging aming kanlungan, maging aming walang hanggang pagmamahal. Hinihiling namin ito ng may pagpapakumbaba at pagtitiwala sa ngalan ng iyong banal na pagmamahal. Kabanal-banalang sakramento ng altar. Sa sagradong sandaling ito, lumuluhod ako sa harap ng iyong banal na presensya, nang may kaluluwang puno ng pagpapakumbaba, pagmamahal at pasasalamat. Naniniwala ako sa iyo, sinasamba kita ng buong pagkatao ko, inaasahan kita ng may pag-asa, at minamahal kita ng labis, dahil ikaw ang kanlungan ng aking puso. Hinihiling ko sa iyo, Panginoon, na patawarin mo ang mga hindi naniniwala sa iyo, para sa mga hindi sumasamba sa iyo, para sa mga hindi umaasa sa iyong awa, at para sa mga hindi nagmamahal sa iyo. Naway liwanagan ng iyong ilaw ang kanilang mga buhay, at naway baguhin ng iyong pagmamahal ang kanilang mga puso. Naway sa langit at sa lupa, ang iyong mapagmahal na puso ni Jesus na sakramentado ay purihin magpakailanman. Naway palakasin kami ng iyong sakripisyo na ibinibigay mo sa amin sa bawat Eukaristiya at punuin kami ng kapayapaan. Naway madama namin ang iyong buhay na presensya, ang iyong yakap ng walang hanggang pagmamahal, hindi lamang sa sandaling ito kundi araw-araw ng aming buhay. Ang iyong katawan at dugo ay ang bukal ng aming pag-asa at ng aming kaligtasan, at sa harap mo, nagpapasakop kami sa pagsamba. Ngayon, Panginoon, itinataas ko ang aking tinig, kasama ang lahat ng aking mga kapatid, upang purihin at luwalhatiin ka. Naway ang iyong mapagmahal na puso, puno ng habag at pagmamahal, ay purihin magpakailanman sa langit at sa lupa. Naway ang bawat tibok ng iyong puso ay maging awit ng papuri, isang alingawngaw ng pagmamahal na lumalampas sa panahon at espasyo, hinahawakan ang buhay ng lahat ng humahanap sa iyo. Naway, sa bawat isa sa amin, magpakita ang iyong mapagligtas na pagmamahal. Naway, muling magningas ang aming pananampalataya, at naway mabago ang aming mga buhay sa pamamagitan ng iyong biyaya. Naway ang iyong mga salita, Panginoon, ay umalingawngaw sa kaibuturan ng aming pagkatao, at naway, sa pagtanggap sa iyo sa Eukaristiya, madama namin ang iyong yakap ng walang hanggang pagmamahal.
Nagpapasalamat kami sa iyo, Panginoon, para sa kamangha-manghang kaloob na ito, para sa iyong sakripisyo, para sa iyong buhay na presensya sa gitna namin. Naway lagi naming maaalala ka sa bawat sandali ng aming buhay, at naway patuloy kaming maging saksi ng iyong ilaw. Sa langit at sa lupa, magpakailanman, purihin ang mapagmahal na puso ni Jesus na sakramentado. Naway ang panalanging ito ay umabot sa puso ng marami. At naway, sa pagbabahagi nito, mapalawak namin ang iyong pagmamahal sa lahat ng aming mga kapatid. Naway ang panalanging ito ay maging tanglaw ng pag-asa at pananampalataya upang mas maraming kaluluwa ang lumapit sa iyo. Kung ang panalanging ito ay nakaantig sa iyong puso, i-like ito, mag-iwan ng komento o isang intensyon upang sama-sama patuloy tayong makapagdasal para sa lahat ng ating mga kapatid. Ibahagi ang video na ito at huwag kalimutang mag-subscribe at i-activate ang bell upang patuloy na manalangin kasama si Jesus na sakramentado. Salamat sa pagiging bahagi ng komunidad na ito ng pananampalataya at pagmamahal.